Complete name po, signature. Good evening po, sir.
Hello! Ganda naman. Mabuti.
Sen!
Mayong... Mayong...
Welcome to the O F W Lounge!
Oh! Ganda naman ng lounge natin ah.
Oh.
Galing ah. Aircon. Eh, saan yung merenda nila?
Aircon. Ay, doon!
Kaya natin kung may merenda. Galing ah.
Ako, swerte na naman. Nadala mo tayo.
Ayun! Libre yan ha?
Libre!
Walang bayad.
Walang bayad!
Hello!
Oh.
Hello! Ang galing.
Ang kape, puro dipindot. May brewed, may instant.
Ang galing talaga itong si Arnel.
Dagdagan pa yan. Sabi ko, siomay. Maliit kasi.
O dapat may mga siomay.
Ito lang, palalakihan pa namin. Eh, dito, dito sir, meron na.
Baka pwede ano, urong. Ah, dito ano.
Sen. Oo.
O, kita mo, si, masikip na sila.
Nakakatuwa.
Dapat palong lang.
Oo. Yung sa Terminal three, two Halika rito, ito.
Ilan bang, ilan bang ano?
Ano yung kinikwento mo kanina sa akin? Kwento mo kay Sen.
eleven years na po ako sa amo ko.
Sino, sa, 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 saan mapunta nyo?
Sa Kuwait po. Thank you so much.
Di ba kayo pinababayad?
Hindi.
Kumain na po kayo ng askaldo.
Ayun doon po, nakita ka po namin, iniwan muna namin.
Oh. <laughs> Masarap naman po, ma'am.
Eh, hindi pa nga po namin sabihin, mainutan po muna kita dahil pinapakabig muna po ito kayo.
Parang kasalanan pa ni Sen. Hindi ka nakakain.
Anong pangalan niyo ulit, ma'am?
Ang inaayos natin, Sen, yung, yung extension, may shower na.
Yun, mas maganda.
Yes, may shower na.
Wow, yun po. Sige.
Ito, Sen, wala pang buhangin ng Jeddah, nandun na yan.
thirty-two years na po sa Ibig sabihin, antigo na.
Oo, napakatagal na yan. <laughs> Antigo na yan.
thirty-two years.
Meron pa hong dadagdag, isa pang charging station doon tomorrow.
Sagad mo lang, load. Preload.
Uh, we'll, ay, you, you, ito yung aming ibabalita sa inyo.
Hindi nga totoo. Hindi totoo talaga.
Tomorrow, we'll be signing uh, a huge partnership with P L D T.
Oh.
Ililibre ang tawag ng one three four eight. So, bibigay yan.
Oh, di ba?
Ililibre yan. Plus, meron din sila. Kung gusto na mag-browse, meron tayong dalawang laptop doon. Pwede lang kung ano yung gusto nilang gawin na mag-connect sa internet. <laughs> Ako yan kasi ayaw, ayaw sundin yung hotline eh.
Ay, ikaw ba yan?
Pinaskil ko na sa mukha ko. Hindi ko na.
Congratulations.
Eh, tinulungan nyo kami. Naka...
Oy! Ikaw ba nakauwi na, no?
Oh.
Nakaligo ka na?
<laughs> Hindi.
Kasi nga po, ito to, ilang beses ko na itong nasaksihan. Pupunta sa hearing, wala pang ligo-ligo.
<laughs>
Doon na sa opisina nila natutulog. Tutulog.
Oo.
Minsan dalawang araw, nasa office, hindi na umuwi ng bahay. May bahay ka pa ba?
Oh. Bihira na nga ako umuwi dun eh. Yung pati aso ko, tinatahulan na ako eh.
Hindi ka na kilala.
<laughs> Hindi na ako kilala ni Max. Max! Masaya ako din.
Trabaho eh.
Tsaka sin, ano na to eh, buhay ko na ito eh.
Oh.
Parang pamilya ko na yung mga yan.
We will still improve it.
Kasi konti lang ma-accommodate, sixty.
Mm-hmm.
Mas maganda sana kung mga at least a hundred to a hundred fifty.
Oo. Yeah.
Kung two hundred, mas okay.
Yun, eh, pagka, pag binuksan namin yung kabila, dagdag, hingi lang kami ng dagdag na panggastos. Ano naman kami sa...
Dagdag gastos, kung bahala.
Oh. Pero approve ba, Sen? Pasado ba?
Approve na approve, sobrang approve.
Oh, I love you.
Lalong approve.
I love you. Meron din akong papakita sa inyo. Ito yung may shower pa, di ba? Ah.
Ah, inaayos pa lang.
Ito, may shower ito. Ayan. Masaya, siyempre. Masaya. Pag masaya si Sen, masaya ako. Masarap na, masarap pagka yung anong bossing mo eh nakokontento sa trabaho.
Ang galing.
O, no, sabi niya, may shower. O, ayan na, meron na.
Very nice.
Kompleto. Ano yan?
Oh, dalawa.
Smart, smart toilet yan eh.
Pero anong mangyari po dito? Ito, itong lugar na ito ngayon.
Di ba ito so?
What? Eh, kung gagawa na lang tayo ng magandang project para sa O F W, lubos-lubosin natin.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kasi, as it is, marami sila. Siksikan sila, sixty.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Eh, dadalawang C R.
Mm-hmm.
Pila-pila yan, tapos dagdag pa itong mga toilet.
Mm-hmm.
Kung gusto ko sana, admin, exclusive yung C R saka yung shower sa mga O F W, meron sila exclusive sa kanila.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yan. Eh, hanapan natin lang nung kung saan linya. Yung linya kasi ng sewerage ang challenging dito eh.
Hanapan natin. Yes, eh, budgetan ko naman kayo.
Titrace natin. Oo.
Gamitin mo yung budget na ibibigay ko sa inyo.
Sige, sir, ha? Pangako niyo na.
O, di ba?
Dagdagan na natin isa pang aircon.
Dagdagan natin.
Oo. Ito yung, ito yung expansion natin. Bubuksan ito. Mala-, malawak ito. Silipin niyo sa loob. Ma-, mahaba yan.
Ayan, pwede.
Yan. So dito, hahanap ako ng, ng sewerage. Basta happy kayo, Sen, ha?